So ito, may bago na naman pong pagkontra si Senadora Imee Marcos sa kanyang kapatid kay P B B M doon po sa ginawang paghain ng uh, warrant of arrest kay Pastor Quiboloy. Okay? Um, ito guys ha, yung senatorial survey uh, for the past few months, ha, uh, pareho naman siya eh. It's the same people, same top five, same isa Magic twelve, halos pare-pareho naman. Pero ang napansin nung pong mga ilang nagre-review dito, ah, yung mga binabantayan talaga yung survey, ay yung pong tuloy-tuloy na pagbaba sa survey ni Senadora Imee Marcos. Eh, kasi nakakalito eh, hindi mo maintindihan eh. Yung mga D D S, ah, hindi sure kung magtitiwala sa kanya. Yung pong mga loyalista, ah, naiinis kasi hindi niya magawang suportahan yung kanyang kapatid. Kung kailan sila ay nakaupo na sa Malacanang, dyan pa siya kumukontra. O syempre yung mga dilaw <laughs> tsaka mga pinks, wala ka nang aasahang boto talaga dyan. O, pero kaya bumababa yung pong, ah, trend nitong si Senadora Imee. Hindi naman tayo nagkukulang ng panawagan kay Senadora Imee na tumulong po sa administrasyon, di ba? Isang tabi kung anumang personal na hidwaan meron sila doon po sa, sa kanilang mga miyembro ng pamilya dyan. O, pero ito po yung kanyang latest statement tungkol doon sa, ah, kay Quiboloy.
Aaminin ko, dumaan ako sa Davao, eksakto nung araw na yon. Andun ako sa Davao at ako'y nasindak kasi ang dami-daming SWAT, C I D G sa airport, isang katerba yung ah, mga S A F, batalyon. Nakita ko yung dalawa, tatlo ba na P N P helicopter, may kasama pang drone, may mga sniper pa sa tuktok ng mga building. Ako'y natakot. Talaga naman, kakabahan ka ng todo at yung Davao City naging pawang war zone. Bakit naman nagkaganon? Kinailangan ba talaga yon? Isa pa yon, yung mga abogado, kailangan pag-usapan. Ang balita ko, may warrant of arrest pero walang search warrant. So maraming nagtatanong. Alam ko naman na siguro, ah, tulad ng sinabi ni Presidente Duterte, kaya naman ng, ah, ating, ah, mga miyembro ng S M N I na ipaglaban ang kanilang karapatan sa korte, huwag nang idaan sa pananakot at sa karahasan.
Yun. Yun yung sinabi. Sa akin ha, kaysa yung ganyan yung, hindi kaya mas magandang panawagan. Kaysa nananawagan sila sa gobyerno na ganyan, hindi ba dapat ang kanilang panawagan ay idiretsa na kay Pastor Quiboloy at sa kanyang mga kasama na huwag nyo nang pahirapan yung batas. <laughs> Di ba? Kayo ay, ah, ah, voluntaryo ng sumuko, voluntaryo ng humarap, hindi yung magtatago sa batas at, ah, di ba, kailangan pa umabot sa ganyan. Alam naman po natin kung gaano makapangyarihan, gaano kayaman, gaano karaming baril, gaano kadaming mga s-, diehard na Supporters, na tsaka mga bodyguard. So sa akin na kesa, kesa ang panawagan ay sa kanyang kapatid, sa administrasyon ng kanyang kapatid, ay ito na lang kay Pastor Quiboloy, di ba? Yun ang kulang eh. Di ba? Kasi you call out the government, uh, masyadong excessive, excessive. Eh bakit hindi kayo, ba't hindi nyo na lang uh, panawagan kay Quiboloy na sumuko na? Para wala <laughs> nang problema. Wala nang ganyan lahat. Pero alam nyo, naisip ko guys, ha, hindi kaya yan ay parang show of force din ng gobyerno. Kumbaga patikim, para kung sakaling magkaroon ng I C C na warrant of arrest at uh, implement ng Marcos admin, eh medyo ma- makatikim na. Parang kumbaga wag na mag-isip na lumaban. Ganyan kami kahanda, ganyan ka ano yung willing yung gobyerno na, na ibuhos diyan. 'Di ba? Eh, ano yan eh, parang uh, alam niyo yun, iba, hindi naman ordinaryong Pilipino si Quiboloy eh. Hindi naman ordinaryo sa mga Pinoy na merong bilyon-bilyon na na kayamanan at merong sandamakmak na barel at merong sandamakmak na mga bodyguard o mga gwardiya. 'Di ba? Hindi normal 'yon. Kaya uh, extraordinary case ito that calls for extraordinary measures. Ayun lang naman 'yon. Sa akin, uh, fine kung tingin nyo excessive, pero panaw, manaw, manawagan kayo kay Quiboloy na sumuko na para hindi na umaabot sa ganyan. Harapin na yung ano, yung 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 kaso, 'di ba? Para hindi na aabot sa mga ganyan. Um, balik na din natin si Commodore Tarriela ay uh, may banat sa mga Duterte o sa mga Duterte ba to? O dun sa mga tao na tahimik sa West Philippine Sea. Pero uh, ito, basahin na lang natin. Politicians who are quiet when it comes to China's actions in the West Philippine Sea but very vocal in defending Quiboloy should have their priorities checked. Eh, Commodore Jay. Tarriela, uh, spokesperson for the West Philippine Sea, Philippine Coast Guard, made the thinly veiled swipe at V P Sara Duterte and his father, uh, Rodrigo Duterte, who both slammed the police for what they deem as excessive force. Oh, they never have any comments when the armed forces of the Philippines and the Philippine Coast Guards were subjected to inhumane and barbaric harassment while carrying out a medical evacuation in Ayungin Shoal. Oh, yun nga naman yung hirit niya. Yan, yan ang problema, yan ang, yan, diyan mo makikita eh, 'di ba? Na na ito ay ito ay pagpagkiling sa isang kaibigan kay Quiboloy, 'di ba? This is not about justice or ano, this is about defending a very close friend. Not not hindi yung mga justice na yan, yung mga ano na yan, 'di ba? Kasi Kasi kung titingnan mo, 'di ba, tahimik sa West Philippine Sea, no comment sa West Philippine Sea, pero pagdating dito, eh gano'n na lang. Pero yun nga, siguro nga kasi nararamdaman din nila na ito ay patikim ng gobyerno kung sakaling magkaroon ng arestuhan sa Davao, 'di ba? So, yun ay kumbaga small taste of what the government can do. So anyway, happy Independence Day po sa inyong lahat. Uh, parati po natin ipaglaban yung pong kalayaan na uh, ng ating bansa na um, kumbaga napakaraming Pilipino ang nagbuwis ng buhay to make sure po na tayo ay malaya sa mga mananakop, tayo po ay hindi uh, kumbaga tayo ay nakakapagdetermina ng ating sariling sariling direksyon na hindi po kinokontrol ng mga uh, banyaga, ng mga taong banyaga, ng mga mga, mga superpower na bansa. Okay? Uh, kahit anong bansa pa yan. So tayo po, uh, we should path our own course, and I salute P B B M for uh, so far, so far, doing the right things when it comes to our foreign policy. Kumbaga, isinasabuhay po niya yung pong spirit, yung spirit ng Araw ng Kalayaan at uh, he is giving honor sa lahat po ng nagsakripisyo ng buhay nila para po ma-maintain na itong kalayaan na we are we are enjoying right now. Kasi kahit ano pang reklamo ng mga umiiyak dyan, tayo po ay malaya. Di ba? Hindi po tayo sakop ng ibang bansa. Kahit gaano kasama yung mga nagiging leader natin, Pilipino pa rin yan. Di ba? Kapwa Pilipino pa rin natin yan. Mas masama, mas, mas, uh, so, so many times na napakahirap pa rin kung mga banyaga yung pong uh, namumuno sa atin at uh, uh, pinapahirapan tayo. So, happy Independence Day sa inyong lahat from Models of Manila T V, Filipino First. O, remember po, sa ating bansa, the Filipino should always come first. Bye-bye.